Alright, uh, ngayon magtuturo ako sa inyo kung paano mag-test ng spark plug one hundred percent accurate. Uh, bakit ko ba ginagawa to o bakit natin gagawin tong ganitong uh, technique? Kasi may mga pagkakataon na yung spark plug hindi natin malaman kung pundi na o hindi pa ba, dahil meron pa siyang nilalabas na kuryente. O, kung sino man nakakaranas ng ganon, uh, minsan nag, uh, naguguluhan kayo, pundi na kaya spark plug ko? Eh lumalabas naman yung kuryente. So sa ganitong technique, hindi makakawala ang spark plug natin kahit may nilalabas pa siyang kuryente. Kapag ginamitan nyo itong gagami, uh, technique na gagawin ko, hindi na siya makakalusot. Kasi uh, may meron kasing ano eh, dalawang klase lang ng pagkapundi ng spark plug. Uh, merong hindi na lumalabas yung kuryente, so madali lang yun maano, malaman. Doon naman tayo sa may binubuga pa rin ng kuryente pero ayaw umandar ng motor natin. Uh, may, may ganon, may spark plug na ganon, may binubugang kuryente pero ayaw na umandar ng motor. So yun, sa ganitong technique hindi siya makakatakas sa akin. So malalaman natin yan gamit ating itong test light natin. Ito, test light, madali lang itong gawin. Uh, ayan oh. Ano lang yan, peanut bulb lang yan. Sa gusto mag D I Y, uh, madali lang yan. Uh, lagyan nyo lang, kabitan nyo lang ng dalawang wire magkabila ang dulo. Tapos kahit saan na yan, iilaw na yan. Hmm. Kahit baliktarin natin yan. Doon lang to sa mga baguhan, kasi yung iba sanay na eh. Siyempre, doon sa mga baguhan, wala pang experience yan. Peanut bulb lang yan. Ngayon, dito sa technique na to, hindi na to makakatakas yung spark plug natin. So, check natin isa-isa. Ganito mag-check, oh. Para hindi kayo malito. Ilalagay nyo lang tong negative. Negative yan, ha. Ito yung positive. Dito sa body ground ng spark plug. Tapos, uh, itong isa, yung dulo nitong test light, ilalagay nyo sa ibabaw. Pag umilaw, good. Pag hindi umilaw, bad. Okay? Ayan, hindi siya umilaw ha. Pero pag dito, iilaw yan. Hindi siya umilaw, ibig sabihin bad na to. Kahit may binubuga pa ng kuryente yan, hindi yan makakalusot dito sa technique na natuturo ko sa inyo. So, accurate to. Walang hula-hula. Okay? Good. Kita mo ha, good yan. Pag umilaw, good. Walang kawala yan. Okay, ito. Umilaw, good na naman.
Okay. Oo. Oh. Ito, alanganin. Parang gusto niyang umilaw, <laughs> parang ayaw niya. Pero tingin ko to, pundi to. Kasi alanganin siya, oh. Oh, tama pagdating dito. Oh, wala, oh. Pundi to. Ayan. Kailangan di siya, ano, mag-alanganin. Kailangan pag ganun mo, ilaw agad. Oh, sige, pagbibigyan kita. Ang technique mamaya na gagami-, gagawin ko, hindi ito makakalusot. Good siya. Okay, bad. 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 Good. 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 Okay. Ah, meron tayong two, four, six na good. Meron tayong limang hindi gumagana. So, may isa pa akong technique dyan pag wala naman kayong test light. Mas madali naman to. Okay. Dito wala rin silang kawala. Ngayon, itong lima, ah, itong anim na to gumagana to. Close up ko lang ah. Itong anim na to gumagana to. Ito naman, technique naman, pag dalawang wire naman gagamitin nyo, wala rin siyang lusot. So, pa, yung ground, lagay ulit natin dito sa ground ng spark plug. Tapos, ah, dapat ito kikislap. Ayan. Diyan nyo malalaman na isa pang paraan kung good yung spark plug. Ayan, nakita nyo? Ayan o, oh, umuusok. So, good yan. Yan yung mga umilaw kanina, no? Ayan, kumislap agad.
Yan yung mga goods natin na spark plug. Ibang technique naman to. Ayun, okay, lakas. Ayan, good. Ayan, sinasabi ko sa inyo, kahit may kuryente yan dun sa kwako, dito hindi yan makakalusot. Ayan, good. May ilaw ah. Oh. Ayan. Ayan, umusok agad. Kita nyo naman yung ilaw, di ba? Close up pa natin ng konti. Okay. Okay, dito naman tayo sa limang, ano, limang hindi gumana. Hindi pumasa sa test light. Ayan, wala. Ayan, nakita nyo naman, wala talaga. Oh. Balik-balik pang gawin ko. Oh. Hindi pumasa sa test light ko yan. Hmm, wala rin. Hmm. Okay, wala talaga. Okay, wala. Yung sinasabi sa inyo, accurate one hundred percent. Okay, wala. Wala talagang kislap. Okay, wala rin talaga. Hop, hindi yan sa ano, sumabit lang yun. Ayan, wala, wala. Okay. So, ibig sabihin talagang, so, ibig sabihin legit talaga yung test na to. Ngayon, mga boss, ah, syempre, testing to sa ano, sa test light at sa wire. Ngayon, ah, gagawa naman tayo ng actual. Itong mga to, kukunin, kukuha lang ako rito ng dalawa. Syempre, masyadong mahaba pag inubos natin yan. Dalawang good, dalawang ba-, dalawang bad, at tapos iti-testing ko naman sa actual. So, ipa-part two na natin yun kasi masyado na mahaba ang video. Baka mainip naman yung mga basher, di ba? Okay, kung may natutunan kayo, pakishare na lang at, uh, papollow na rin ako sa page ko para ma may sa mas marami ko pang video na i-upload na may katuturan at walang katuturan, bahala na kayo. Alien, alien!